So ayun, good morning, good morning mga katutski. Bali, nandito nga pala tayo ngayon sa gilid ng ano ng bundok na to. Ayan. Kung napapansin nyo yan. Yan, nandito tayo ngayon sa tabing ano, sa tabing bundok, yung kalsada. Ayan oh. Bale yung gilid ng bundok ginawa nila ng kalsada eh. Yan. Para makadaanan ng mga sasakyan, yan. Kung napapansin nyo ito sa ilalim oh. Napakalalim ng ano ng puno, yung bangin. Ayan. Ayan oh, tingnan niyo yung bangin dito. Ayan oh. Napakalalim. Sobrang lalim ng bangin na to. Kung di mo talaga makabisado yan dito, baka siguro paggabi ka siguro dadaan dito at mabilis-bilis ka, sigurado may paglagyan ka rito. Talagang kunting ingat talaga rito sa area na to. Ayan. Ayan oh. Yung mga puno ay ano, matataas na yung mga puno na yan. Ang problema, mas malalim pa rin yung ano, yung bangin. Oh. Sobrang lalim oh. Tataas na ng mga puno, pero sobrang lalim pa rin talaga. Yan, nandito tayo ngayon sa bulubundukin. Yan. So ngayon ay ano tayo rito, yung pababa na tayo. Ayan. Pupunta tayo ng ano, tawag nito, pababa. So ayun mga katutski, bali tayo ay continuous tayo sa ating ano travel ngayon. Medyo ano na to, yung pababa ang porsyon na to dito. Ayan oh. Ang sarap dito, ang lamig. Ang lamig ng ano, ng daanan na to dito. Ayan oh. Bali nasa ano kasi tayo ngayon, sa paanan tayo ng ano, ng bundok. Ayan. Napakaganda rito.
Ayan. Medyo masarap ng ano, ng pakiramdam pag dito ka na ano, na padaan sa area na to. Kung napapansin nyo, bali ano, kakunti lang yung mga sasakyan na ano, na nadaan dito. Ang sarap. Woo! Sarap ng ano, sarap ng ano, ng hangin. Ang lamig. Sarap dito pag dito ka ano, dito ka dumaan pala sa lugar na to. Ayan. Bali ano lang yan dito, yung <clears throat> maraming nagbabike dito na daan kasi maganda daanan dito, pero delikado to pag inabot ka ng gabi dito. Ayan oh. May dalawang nagbabike.
Magandang hapon.
Magandang hapon. Yan. Bali masarap mag ano rito, mag-biking. Kung ikaw mahilig magbabike, yan, dito. Masarap dito. Dahil dito kakunti lang yung ano, yung mga nagdadaanan ng mga sasakyan. Ayan oh. Grabe. Grabe yung lalim ng bangin, no. Ang laki ng puno. Oh. Ayan oh. Yung mga puno na yun sa ilalim na yan, matataas na yan. Sobrang taas na. Pero nandito tayo sa itaas pa. Oh, nataasan pa natin sila, oh. Yan. Napakalalim na nitong ano na to, yung lugar na to. Ayan oh. Ayan.
So gubat na gubat talaga. Sigurado napakaraming ano diyan. Napakaraming sawa diyan. Yan ang ano nila, yung habitat nila eh. Yan. Sana hindi to masisira ng ano, hindi ito illegal logging. Pag ilalaging nila ito, nako, delikado ang ano, mga puno. Kaganda ng mga kahoy dito oh. Oh. Kaya ganito kalamig dito eh. Dahil yung ano, yung tawag nito, yung mga puno, ang lalaki. Oh. Ayan. Oh. Tingnan mo naman to. Mga puno na yan, lalaki na ng puno na yan. Oh. Kaya ano ka, yung kampante kapag dito ka dumaan, malamig. Ayan. So ayun, bali na ano kasi yung ating GoPro nalubat. Ayan yung GoPro <laughs> natin. Wala na, nalubat na. Hindi natin natapos yung pagbablog natin kanina dyan sa GoPro. Kaya cellphone na lang gagamitin natin. So ayun. Bali ay tayo ay mag-abante na rin tayo ulit mga katotski. Ganda rito. Ganda tumambay. Kaya lang hindi naman tayo pwede tatagal dito kasi delikado dito pag gabi. Baka abutan tayo ng dilim dito. So ayun, bali tayo lalarga na naman. Ay, napakasarap. Napakasarap ng hangin dito. Dito mo lang talaga maano to yung sariwang hangin. Dito mo lang malalanghap. Pag nandun na tayo sa Cavite, wala na. Ayan. Dito wala tayong makakainan dito kasi ano to eh. Tagong lugar ito eh. Kaya dito parang wala pa mga kuryente.
Ayan. Wow, sarap. Napakasarap ng hangin. Oh, kita nyo yung bundok na yan. Ito yung bundok ano. Parang bundok ng Cordillera. Ayan. Wow. Grabeng kalsada. Oh. Bale, ano na tayo eh, palusong na tayo ng palusong eh. So, dito muna tayo mga katotski. Ayan. Grabe. Ang laking ano nito oh. Ano ba ito? Sampalok. Ang sampalok nga. Sampalok. Laki. Laking puno.
Ayan oh, bale nagla-landslide dito, mayroon dito nakasulat na babala. Ayan. Ano kasi to eh, yung inukit na ano, yung bundok. Ayan oh. Medyo may kalaliman ng ano na to. Ang gubat na to rito. Doon tayo kanina sa ano, sa itaas. Doon oh. Bale doon tayo kanina dumaan. Bale yan. Kung napapansin nyo, may palusong na. Gawa nga yung ano lang, yung gilid ng bundok, doon na gumawa ng ano, ng daan. Para lahat makakadaan dito. Ayan. Dito muna tayo kasi medyo maganda rito magpahinga. Ano rito, malamig. So ayun, hanggang dito na lang mga katotski. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe ng channel ko, paki-subscribe naman, Totskiboy #Byahero. At pahit naman ang notification bell para sa sunod na mga videos ko ay updated kayo. Maraming maraming salamat.